Pumalo na sa twelve billion pesos ang kabuang halaga ng mga naihatid na programa at serbisyo sa taong bayan sa ilalim po ng Bagong Pilipinas Serbisyo Fair. At para higit pang mapaigting ang paghahatid ng benepisyo, isang panukalang batas ang isinusulong para rito. Si Alan Francisco sa report. Rise and Shine, Alan.
Ipinagdiriwang natin ngayon ang gabi ng pagkakaisa, ang tagumpay ng Bagong Pilipinas Serbisyo Fair. Ang B P S F ay naging simbolo ng ating pagbibigay serbisyo sa ating mga kababayan, lalong-lalo na yung mga nasa malalayong lugar ng bansa na kung minsan hindi nararamdaman ang tulong at serbisyo ng pamahalaan.
Si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang nanguna sa Bagong Pilipinas Serbisyo Fair o B P S F Agency Summit sa P I C C kagabi. Layo ng programang ito na tipunin ang mga ahensya ng gobyerno at iba pang kapartner para mapalakas pa ang paghahatid ng serbisyo at tulong sa mga Pilipino. Kung maaalala, isang taon na buhat ng simula ng programang ito na naghahatid at naglalapit ng mga tulong at serbisyo sa tao. Ibig sabihin, nagpupunta ang programa sa iba't ibang bayan o probinsya ng bansa, malapit man ito o malayo.
Mula dun sa amin, sa Ilocos Norte, hanggang sa Tawi-Tawi, nalibot na ng B P S F ang iba't ibang probinsya. Nakadaan na ang B P S F sa dalawamput isang probinsya sa loob lamang ng isang taon. Dahil sinimula natin to, wala pang isang taon eh.
Ayon kay Pangulong Marcos, pumapalo na sa labing dalawang bilyong piso ang kabuang halaga ng mga serbisyo na naihahatid ng programa sa taong bayan.
Nakapagbigay tayo ng lagpas labindalawang bilyong piso na halaga ng serbisyo at halos limang bilyong piso na tulong na pinansyal sa humigit kumu-, kumulang dalawang milyong benepisyaryo.
Nagpasalamat din ang Pangulo sa mga local government units na kapartner ng national government. Hinikayat niya rin ang mga L G U na gamitin ang teknolohiya upang mas mailapit sa mga tao ang mga programa ng pamahalaan. Binigyang pagkilala rin ang mga kahangahangang ahensya na katuwang ng B P S F National Secretariat sa paghahatid ng maaasahang serbisyo.
I'm very happy that the Bagong uh, Pilipinas Serbisyo Fair, a visionary initiative under the leadership of President Ferdinand R. Marcos Junior, is much more than a program. It is a living embodiment of our collective dedication, bringing government services directly to the people, ensuring that no one is left behind, no matter how remote, or underserved their community may be.
Ayon kay B P S F National Secretariat Lead at House Deputy Secretary General Sofonias Gabonada Junior, sa mga susunod na araw at buwan, marami pang ibang lugar na bibisitahin ng Bagong Pilipinas Serbisyo Fair. Sa katunayan, itinutulak nila ang pagbuo ng isang panukalang batas para rito.
We are proposing to the Speaker, to the House Speaker ngayong umagang to na, bumu- na ibalangkas ang batas Bagong Pilipinas Bill. Nandun ang pagpuput up ng Bagong Pilipinas Serbisyo Center, Bagong Pilipinas Tulong Centers, at paggawa ng mekanismo kung saan nag-uusap-usap itong mga ahensya doon sa convergence ng mga programa. Kasi may mga programa talaga na nangangailangan ng ibang ahensya to make it maximize para ma-fully utilize yung resources ng gobyerno.
Isa sa mga ahensyang palaging naghahatid ng iba't ibang serbisyo sa B P S F, ang Department of Migrant Workers. Pangako ni D M W Secretary Hans Leo Cacdac, makaaasa ang publiko na sa mga susunod na caravan nito, tuloy-tuloy pa rin ang paghahatid nila ng iba't ibang tulong.
Higit kumulang uh, mga two thousand ang naging benepisyaryo namin over the period of uh, one year. Kitang-kita natin na talagang ang vision ni Pangulo na pagbuklurin lahat ng government agencies para literally kami ay lumapit sa taong bayan.
Nais si Pangulong Marcos na maging inspirasyon ang programang ito para makatulong sa mas nakararaming Pilipino at kalaunan ay magtagumpay. Alan Francisco para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.